Hello guys and welcome back to my channel, and for today's video is nandito ako sa Milano. Ayan, as you can see, sa likuran ko is yung Duomo ng Milano, Cathedral ng Duomo. So nandito ako ngayon sa Milano kasi may inayos ako sa konsulato, Philippine Consulate, para kakailanganin ko pag umuwi ng Pilipinas. So natapos ko na. Hindi na ako nag-video noong pumunta ako ng konsulato. So ngayon, may time pa ako. Mag-iikot-ikot tayo dito sa sentro ng Milano. So guys, yung huling punta ko pala dito sa Milano was, ciao, noong December pa, nung may inayos din ako sa Philippine Consulate. So yun, may nakita akong Pinay na kasama ko kanina doon sa konsulato. So ngayon, ikot-ikot muna tayo ulit dito. So titingin tayo kung ano yung bago. At pero bago muna yan, is pupunta tayo ng Jollibee at kakain.
A few moments later.
So guys, nakapagbayad na tayo ito. At hinihintay ko na lang yung order natin. Yan. So finally, makakakain na tayo ng Jollibee for how many years dito. So kumain na din ako dito before, pero matagal bago ako nakabalik. So yun na nga guys. So pinagtitinginan tayo ng mga Italiano dumadaan dito. Kasi nga nasa may glass window tayo kumakain. Ayan, manok. So siguro nagtataka sila umagang-umaga kumakain to ng manok. So Jollibee chicken for breakfast tayo guys. So I'm almost done at gagala ulit tayo o babalik tayo ng Duomo.
A few moments later.
So by the way guys, yung Jollibee is malapit lang pala yan sa Duomo ng Milano. So yung Jollibee doon yan sa likod doon, yung may tore na yan. At sa likod ko naman na part dyan yung Duomo. So walking distance lang. Maganda nakapunta tayo ngayon ng maaga kasi nga kukunti pa lang yung tao doon. So pumunta lang talaga ako ngayon dito kasi may inayos akong dokumento sa Philippine Consulate. At advice na rin pala guys sa mga kapwa OFW na as much as possible ayusin niyo yung mga dokumento nyo sa konsulato, mag-member sa OWWA, etc. Ganyan. So for your own good na din naman yon. At ay mga benefits din naman at hindi din naman siya ganun kamahalan. Halimbawa, yung OWWA dito is binayaran ko is nasa €23 lang na membership at good for 2 years na din yon. So hindi na din masama. Andito tayo ulit sa Duomo. At ngayon, ayan, yung galleria. Pero parang ayaw ko nang pumasok, guys. Gusto ko nang umuwi. Kasi nga, wala din namang gagawin dito. So, kung gusto niyo makita yung Duomo, may previous vlog na din ako dyan. But that was December pa. So, ngayon April. So, yung vlog ko na yun is nung pumunta din ako ng consulate dito sa Milan na inayos din. So ngayon, nandito ulit ako. Kasi nga, finally magbabakasyon na tayo sa Pilipinas. So, dito na ako kumuha ng UEC. Kasi doon sa probinsya ko sa Capiz is walang kukuhanan doon. Pupunta pa kami ng Iloilo. So, ayoko nang mag-waste ng time dahil isang buwan lang naman ako magbabakasyon sa Pinas. So, more or less 2 hours mahigit yung biyahe from Roxas City, Capiz papuntang Iloilo. Tapos pagdating mo doon, pipila ka pa, etc. etc. Ganyan. So, kakain siya ng oras ng aking bakasyon. So, total, nandito na din naman ako sa Milano at may consulate din naman dito. So, dito na ako nag-apply ng UEC at para tapos na, para chill na lang tayo sa ating bakasyon. So, as you can see, guys, sobrang daming tourist ngayon dito. Pero ako, nagmamadali lang umuwi kasi nga meron pa tayong trabaho mamayang gabi. So magpapagupit pa ako, doon ako magpapagupit sa Como para ayos. So safe naman dito sa Milan, as you can see. Maraming mga pulis. So guys, kita-kits tayo in few minutes doon sa kay Rolly.
Guys, nandito na tayo sa tapat ng Cairoli. So as you can see, yan pa yung tinatawag nilang Cairoli Castle. So makikita yan dito sa sentro ng Milan. Malapit lang din naman yan guys sa Duomo. So ito yung tapat ng Cairoli. So yung Duomo is doon lang. So walking distance na rin. At dito pala ako lagi nadaan pag pupunta ako ng Milano kasi yung train station papuntang Como is nasa likuran lang nito. At ngayon, buti naman umaandar na yung fontana or fountain nila kasi parang ilang months na din na inaayos at nire-renovate itong fountain dito sa tapat ng Castello ng Cairoli. So ayan. So hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin yung renovation nila guys. So makikita nyo ayan, may mga puno. Inaayos nila siguro or minamadali before mag-start yung summer kasi yun nga, siksikan talaga yung mga turista dito pag summer. So ngayon pa nga lang na spring, ayan nakikita nyo. Yan, marami ng turista dito. So, B-roll muna tayo dito sa Cairoli. Nandito na tayo ngayon sa loob ng Castello ng Cairoli. So as you can see naman sa likod ko, sobrang dami ng tao ngayon kasi nga maganda yung panahon. At halos yung loob nito guys is garden. So maraming mga nakatambay dito. Ayan. So may mga drinking fountain din dito. So dito ako lagi nadaan pag papunta ng konsulato ng Milano kasi nga walking distance lamang ito sa train station kung saan papunta ng Como. So pwede din naman mag metro papuntang sentro, pero mas pinili kong maglakad kasi nga exercise na din at hindi naman siya ganoon kalayuan. So ngayon ay palabas na tayo sa likod na part ng Cairoli. So ayan. So sa likod na part na tayo guys. And papunta na tayo ng train station para bumalik ng Como.
Later.
Nandito na tayo sa Milano Cadorna. So nakabili na ako ng ticket. So maghihintay lang tayo ng train. Pero nandiyan na din naman yung schedule. So yung train ko papunta doon is 11:47 at ngayon is nasa 11:08 pa lang. So more or less nasa 44 minutes pa yung hihintayin natin. So dito na lang muna ako tatambay. Kasi mahirap na pag lumayo tayo dito sa train station.
Later.
Nandito na tayo ngayon sa loob ng train. So meron pa tayong 10 minutes na hihintayin bago umalis. So story time. Umiral na naman yung lutang day natin ngayon, ano? So papunta pala kanina. So bali punuan yung train. So need ko pumunta sa isang wagon, ganyan. And dadaan ka sa gitna. So may pintuan. So akala ko tinutulak, wala akong idea, yung pala may button sa <laughs> gilid. So buti na lang may estudyante sa likuran ko at sabi niya, yan, pipindutin yan para bumukas yung pintuan para pumunta sa kabilang carousel or train wagon. So yun guys. At yung pangalawang lutang moment natin ngayon is, so after ko kumain ng Jollibee, so tinanggal ko yung camera ko sa tripod, ilagay ko sa bag. So hindi ko na naman nasarado yung bag ko. So nagbanyo na ako sa Jollibee. At nung palabas na ako, buti na lang sinabi ng isang Pinay doon na, "Kuya, yung bag mo bukas, baka mahulog yung mga laman." So shout out sa iyo ate kung sino ka man. So maraming maraming salamat. Lutang days tayo ngayon guys sa sobrang pagmamadali kasi excited lang tayong umuwi ng Pilipinas.
A few moments later.
This is it. Nandito na ako ngayon sa bahay ng aking pinsan. So chill muna ako dito bago bumalik sa aking trabaho. And this is the end of the video. So guys, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. At kung meron kayong comment about sa video na to, just comment it down below and hit the notification bell so that you will be notified kung meron akong bagong YouTube videos. At kita-kits tayo sa susunod. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment down.